Lahat kang i-reject Basta magtindog ka sa pala sa kinoo oh. Makahino ka nga ka-outlaws Sa kalibutan di sila kasabot Ang pamilya magkapano ko Apang kung ang kamatuoran Sa pili eh pilion Busta magpabilin kang outlaw Sa ilapan ng out Ang kalibutan magkapano Ang inlaws magkapano ko Aonde ginou, onde oh, gasa sa imong kasin kasing kasin -kasin. ang balaos sa Ginoo magahatod ko kini kol, bisan bao ki kao tan, kon milayon ta, sa Ginoo, ikaw man ma sila ukon, magapandokos ila sa imong batuko ihagit kanila sa imong bagpili, apan hinakot la himong si Jesus us natinon, kinsa man nga sa iya mamahan, o oh, na 🎵 Labaw, bagay ka na ko, ka na ko. Ang balaos sa kinuong maghahatang mong taas ng paruganan 🎵🎵 hindi nga itiyaan ng tanan ang 🎵 Alam sa Ang kalibutan magkapano ko, ang inlawas magkapano ko 🎵🎵 Apanang sa inyong kasing-kasing 🎵🎵 Ang balaos sa ang sa kalibutan Outlaw sa mata sa mga dilim at sa iyang ulo Sila magka-persecute Ang panay o pagbuya ay ang pag sa ginoo Kabadayon ang balaong sa ginoo Maghahat kanimo o kaluwasan Ang kalibutan magkapanuko Ang ilos magkapanuko Apan ang ginoo nagkatanaw sa imong kasing-kasing ang balawag sa ino, maghahatakong kaligol Isang paong ikaw dawgol, nilang no dawg-dawg Tinggol sa ginoo, oh, ikaw magmadawgol Kaya pangita o pag-aproba, sa imong ilos Kaya ilang pagdawag magkahalimra Apat ang ita, ang pag sa ino oh, Kasi maghahatak sa mga nagkakilig